Isang magandang araw na naman po mga kaibigan. Uh, ako po ngayon nasa uh, part pa rin ng President Roxas, uh, Municipality of President Roxas, isang barangay po na tawag ay Barangay Tuael. Tapos ako po'y galing po doon sa Barangay Labo. Ako po'y taga Barangay Labo. Oh. Tapos uh, dumayo po ako dito sa Barangay Tuael dahil may isang ano po na Uh, hanap buhay na lumipat ng bahay. Tapos mula doon sa isang area, tapos lumipat dito ngayon. Ayan, kung makita nyo, lumipat dyan. So yung purpose po na nandito ako ngayon dahil yung cable po nila, yung cable nila na pinapanooran nila tuwing gabi ng mga kung ano-anong uh, palabas ay siyempre from doon po, mula doon sa isang area, eh, lumipat sila dito. So, eh, nilipat na naman yung disc, yung plato po. So, ngayon po ay inilipat na dito. So, puntahan po natin dito ngayon. Ayan, ayan po. Kung nakita nyo po, ayan po yung disc. Ayan po, naka-ready na po. Pero bago po muna ang lahat, bago ko po isalaysay po ang lahat kung bakit uh, from mula doon ay hanggang dito, ay gusto ko po munang uh, magpasalamat at i-shout out po. Unang-una po yung may-ari po ng uh, ng disc nito. Uh, si Nanay. Anay, anong pangalan mo, Nay?
Cristita.
Si Cristita po. Cristita do, ah, uh, Namya.
Namya.
At saka yung mister niya si tatay na
Falcon Namya.
Far- Falcon.
Oo, Falcon.
Falcon Namya at saka yung mga pamilya niya, yung mga anak niya at saka anak ba lahat, Nay?
Oh.
O, anak niya lahat. Uh, shout out po sa kanila, sa kanila ni Nanay na ah, uh, Nay, salamat sa trust po na kami po yung nagmi-maintain na every time po may lilipat kayo or may problema kayo sa cable ay kami po yung uh, pinupuntahan nyo. Tapos, yung nag-capture para ng video, uh, shout out, maraming salamat. Anong pangalan mo, sir?
Marlon Namya.
Marlon. Marlon Namya yung uh, uh, pinahawak ko ng cellphone po para mag-capture po ng video. So, maraming salamat po sa inyong lahat at yung mga grupo at pas grupo at mga taong pasasalamatan ko din po na mga kasamahan ko na para nakaparehong YouTuber po. Uh, maraming salamat po. Unang-una po ay maraming salamat sa aking channel, ang Rosel uh, Silang Mix Channel, na ngayon po ay uh, nasa monetize na monetize na po. Tapos yung mga taong gusto kong pasalamatan ay unang-una po si Uh, C N F Shooter Hunter Vlogs. Siya po yung founder namin sa isang team. Yung tawag pong team na Team Kabalikat. At saka gusto ko rin pong i-shout out uh, yung mga kasamahan naming admin, admin Lelosil, admin Nida, tapos uh, admin, admin Mamenchi, tapos admin, uh, admin uh, Bro Lakay, Solid North. Maraming salamat po sa inyo. At saka sa mga kasamahan kong members po ng Team Kabalikat, uh, Jenny Litz, at saka Weng Chubbs. Tapos uh, yung iba pang kasamahan doon na bago, hindi ko pa memorize dahil mga bago po sila nakasama namin. So shout out po sa inyong lahat. At saka uh, Dorado Rason Family po, maraming salamat sa inyo. Uh, Lita Grace Salili at saka Lita Yu, uh, Janet Krame, uh, Sarge Jols Cabe, uh, Teacher Dayan. Sila po yung The Various Explorer at saka Myra uh, Sofia Morallo po. Sila po yung mga grupo or team or mga tao na individual po na uh, sila po yung uh, sumusubaybay po ng aking mga upload na video po. Every time po na nag-upload ako ng mga video ay andyan po sila. Ah, bumibisita po ng aking premiere na upload na video. So maraming maraming salamat sa inyo. At ito po ngayon ay uh, itatalakay ko na naman po kung bakit ako nandito. Yung isang reason po kung bakit uh, from mula doon ay inilipat dito yung disc ni nanay. Dahil po ay yung lupa pala doon ay, Nay, tama ba ako sa barangay? Yun po ay barangay property.
Barangay twelve.
Property po ng ano ng government. Tapos ah uh, uh, binigyan po sila ng limit hanggang this month, month of December. So hindi na po nila pinatagal. So lumipat sila ng maaga. At least ah uh, uh, magpapasko na po ay dito na sila sa kanilang bagong bahay na itinayo. Na hindi man bago pero yun pa rin yung dati. Pero yun, ito po'y uh, always na po na dito sila titira. So mula doon inilipat dito po. Uh, pinagtutulong-tulungan po ng mga pamilya at kapitbahay. So uh, shout out sa mga pamilya o kapitbahay na tumulong. Dahil yun po ay sa barangay. So ito ngayon ay inilipat dito lang din sa medyo uh, walking distance lang din po. Uh, siguro po ay nasa mga three hundred, uh, two hundred meters galing doon sa uh, nilip, ma, pinagmulan hanggang sa dito po. So yan po ngayon kung nakikita natin, yun. Tinarbaho ko na po yung uh, yung disc na ni nanay na inilipat dito. Dahil yung regular or yung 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 ano po talaga nito, yung standard po talaga na paglalagyan sana nitong disc ay Sana po ay sa ano po ng bahay, doon sa may bubong banda dito po. Sa mga ganito po sa may dulo po. Tapos, ang nangyari, medyo hindi siya pwede dahil yung kahoy ay hindi po matibay. So, ang ginawa po ay nilagay natin sa kanilang bakuran. Dito sa malapit lang sa bahay nila nanay. So, ang nangyari ito ngayon ay nandito na. So, ayan po. Pero, tapos na pong nai-align yan. Ah, ready na po. Ah, ah, ano na po yung quality at strength. Lumabas na po yung quality at strength na pinakamataas po. Dahil kung hindi po mataas yung quality at strength na ibibigay ng disc, kung i-align ay hindi rin po maganda. Para po tayo makakasiguro na ah, okay na po talaga. Ayan po. Kung tingnan natin ha. Yung standard po, alika, punta ka muna sir. Yung standard po talaga ng cable na dapat ay ilalabas ng quality at strength ay ganito. Ayan, tingnan po natin na, i-focus po natin. Ayan po. Dapat po kung nagbigay ka ng alignment sa quality at strength ay dapat po ay hindi siya bababa sa fifty-five. So kung bababa siya sa fifty-five ay medyo mahina po yung magiging resulta ng kanyang uh, receive ng signal po. So ayan po, kung nakita nyo ay sixty-five yan. So yun po ang, ang isa sa pinakamataas na quality at strength niya. Ayan, nagsi sixty-four at saka nagsi sixty-five. So kuha natin yung uh, pinakamataas na ibinigay ng lugar na sa pag-align po ngayon. So ayan po, oh, sixty-four, sixty-five. Ayan po, kung tingnan natin. So maraming salamat din po dahil sa nalipit, nalipatan nilang lugar ni nanay ay isa sa magandang lugar na mataas yung quality at strength na ibinigay ng disc. So ayan po. Oh. So pag mataas yung quality at strength na ibinibigay ng disc or ng pag-align ay kung halimbawa ay uh, uulan or yung medyo dumilim yung, uh, yung langit, tapos mababa yung bigay mo ng quality at strength, uh, yun po ay bigla-biglang nawawala dahil mababa nga. Pero pag dun ka kumuha sa mataas, pag mataas yung quality at strength na ibibigay ng disc sa pag-align, ibig sabihin pag medyo dumilim ay okay pa rin, meron pa siyang ilalaban dun sa signal. Uh, makakapanood pa rin sila ng kung ano-anong gusto nilang uh, show dun sa loob ng bahay nila. Yan po ang kaibahan. Kailangan po pag naglipat tayo ng disc, kailangan po may standard tayo na quality at strength na ibibigay ng ating disc sa pamamagitan po ng isang, uh, isang aparato po na yung tawag po nito ay SatFinder. So kami po ang, ang uh, kami pong ako po na, na installer po at uh, dealer po, uh, Authorized po kaming nag, uh, nag, nagtra-transfer or nag-i-install ng mga ganito po. So alam po namin yung ano yung ibibigay na matibay na signal sa, sa plate po or sa disc.
Ara na dito suhol ay nakakas ato ko na una.
So ayan po. Uh, nakita po natin na solid na siya po.
Wala ka ba ba bukid to no?
So testing, iti-testing natin siya ngayon doon sa loob kung ano ang magiging result niya.
Ara nila suhol ay dito.
Habang tayo po ay uh, papasok doon sa loob ng bahay, eh, susukatin, i-testing po natin.
Ara.
Nay, naka-ready na na dira, Nay.
Opo, sir.
Sige, Nay. Transfer na to ning plato, Nay, aning ano, Nay, ha. So, pasok muna tayo sa loob.
Dali.
Yan. Pasok tayo sa loob.
Dali.
Ayan, ang bagong bahay ni Nanay. So, dito na sila magpapasko. Ayan, mag at saka, hindi lang magpapasko hanggang sa bagong taon. Siguro marami yung handa nila ni Nanay dahil maaga silang lumipat.
<laughs> Ah. <laughs>
At saka sila ni Nanay at si Tatay ay uh, mga ano na, na mga pensioner po yan, mga pensionada na po yan.
Hindi. Pwede di ho. Kasi.
Pwede, Nay, sige, kaya, Nay.
Ikaw tuto, be.
Sige ako, Nay, sige, Nay. I-video lang ka dara dong.
Sakit daan ako sa sir.
Walang problema.
<laughs> Nakabakal gani ko ka.
Ang malinaw.
Bilongga gold kasi sakit akong tuhod.
Yan, so dito natin idadaan yung wire para safe. Ayan.
Oh. Okay. Okay.
Ayan, tapos papasok natin dito. Ayan, oh. So, Nay, may, may, may saksakan po dyan, Nay.
Ah, ari sir. Oh.
Ayan. Sa munti, ah, munting at simpleng bahay ni Nanay. Dito po ako ngayon. Ayan po. So, iti-testing po natin yung ano. Hindi na, hindi pa nakalagay sa T V, Nay.
Wala pa na palihog na ko sir. Naghulbot na kay ti. Tanan.
Ayan. Saan yung extension nyo, Nay?
Ari oh.
So, lagyan natin ng lock, ha. Ah, bago po pala, ano, ay pag halimbawa nag-install po yung wire. Bago po ilalagay dun sa likod ng box, ay dapat po ay nakas may stopper po siya.
Eh.
Pag halimbawa ay nabubunot, hindi po na na ah, nadadama yung box at saka yung T V.
Baraklan. Baraklan lang ikatip ko kay ang tip.
Ayan.
Baraklan tip.
Ayan oh, yung T V nila ni Nanay oh, sharp. In fairness ha, flat screen yan.
May load pa na. May load na sa loob lang kami nagpa-load.
Yes, may load pa daw yan. Ayan.
Ay, bagong buhay na ta sinidi.
Ayan. Saan banda yung ano dito?
Ara, ara kasi na.
Yan po, lagay na natin yan. So, testing natin. Extension mo, Nay.
Ara, sir. Sa likod mo, sir.
Nay, nasaksak na, ni.
Wala pa. May pa, sir, saksak ko.
Sige, Nay, saksak mo daw, Nay. Testing natin, Nay.
Ay, sir. Ay, halugaw. Wala pa. Ngayon ko na.
Ba't hindi pa? Automatic ba ni siya?
Oo. Ay. Ay. Ala, gusto kay kurinti ba?
Sa taas na eh. Lubutan na yun.
Kuntihan ka, Nay?
Wala man.
Lubutan na yun.
Yan, buton ka rin isa. Sa taas niyo, no?
Hmm.
Oh. Ay, mo gapon. Alog. Lugalog lagi.
Sabit na sa ano.
Oh. Wala ni ka kuan plug. Nalimot mo.
Nasaksak na, Nay?
Oh, nasaksak na. Nalimot mo ko kina sir ka plug oy. Eh, ilislan gani dapat ni o mga
Ako eh, going B G C.
ay, salamat.
After po nun, pagka-drop ko ng passenger ko,
Yan po.
Ah,
saka ko po siya tinignan.
Saan kahabaan ng EDSA ito?
May show na po. Saan yung remote mo, Nay?
Ulit na na.
Bali, tapat po siya ng, ano, ng five star, sa five star po, northbound po kasi,
ito, sir.
Mm, mm.
sa, pero southbound po siya.
Ah, ano kaya ang pangyayari?
Abtik, abe.
Ano, tanungin naman natin si Edmar.
Abtik man siya kay kuan man kay ah, gamay.
one hundred
Ayan
Amo
ninety-five pesos
po.
gyapon na.
lang ang four hundred grams.
Nako na.
Nakita nyo naman po yung ano niya.
Also available in two point four kilograms.
Kita
The use
May daot
nyo po ang
of food supplements must
abi ni sir.
result.
solely be upon the advice of health professional.
May diferensya lang yung T V ni Nanay konti.
The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health.
Pero at least nakakapanood pa rin sila ng Batang Quiapo.
Bear Brand Junior one Plus. Discover beautiful hair like never before.
<laughs>
Introducing all new Cream Triple Keratin Serum Conditioner thirty X Keratin Serum for ultimately perfect straight hair.
In fairness, hindi sila nakakatulog pag hindi nakakapanood ng Batang Quiapo. <laughs> Ganyan kasikat dito.
Try all new Cream.
Ah.
Ganyan ka uh, famous yung bida doon
Galing tuyo hanggang suntok. Galing pawis.
Ah.
Amoy blooming pa rin. Dahil sa pinakabagong Surf Fabcon Fresh and
na si Coco. Si Coco
Coco Martin.
Bloom.
Martin sa Batang Quiapo.
Three times Amoy Power Shield, kaya kahit pawis.
Kaya hindi pwedeng hindi makakapanood sila nanay tuwing gabi.
All new Surf Fabcon Fresh and Bloom.
From Monday to Friday. Dahil hindi sila nakakatulog pag hindi nila nakita yung uh, sino yung asawa yung kabit ni ano na ni Rigor.
Batang Quiapo. Ni, ah, si Juan, si Marites. Si Marites.
<laughs> Hindi, yung isa na yung kabit niya.
Selena. Selena.
Selena.
<laughs>
Grabe yun. Super friend yun ni nanay <laughs> si Selena.
Selena.
Yan po, tingnan nyo. So, Successful po yung installation natin. So, wala na pong problema. Ah, Nay, kamu na magplastar, Nay.
Oh, sige, kami na lang karon, sir.
Ah, basta kay nakita na ninyo, Nay, nga okay na ha.
Oh, sige. Kami na lang karon.
So, wala nang problema. Okay na po ang lahat.
Okay na.
So, ah, once again po, maraming maraming salamat sa ating lahat po.
Thank you. Thank you.
Ah, sa hindi pa po nakakapanood, bago po ako mag-end sa aking uh, video, bago po ako mag-end, gusto ko rin uli na naman pong pasalamat yung aming uh, walang sawang pagpapasalamat doon sa aming founder po, Tol C N F Shooter Hunter Vlog.
Masyado kami minamakmak kami mag-asawa. Sabi ko, babaguhin ko lahat ng sarili ko. Uh, lahat papasukin ko. Aasyaso ako. Itong bahay ay pangarap niya.
At saka nga pala, bago pa po ang lahat,
Tagal namin mag-asawa. Sipag talaga.
yung isang team pala na yung uh, kami po yung nagkaka uh, resbakan po. Pag may live sa kanila, andun kami. Pag may live sa amin, ay andun din sila, yung mga members nila.
Ang tawag ko nga doon, ano, pamasahe sa langit. Kahit luka-luka ako, alam ng Diyos, marami akong ginawang mabuti sa kapwa.
Yun ay ang Team Smashy po. Maraming salamat. Shout out Team Smashy.
Ikaw ang susi sa iyong tagumpay.
Founder si Ma'am Abigail Ayuba. At saka yung uh, prinsesa nila doon, si Josa.
May puhunan. Kaya mo. Alas kwatro ng hapon.
Josa ng Team Smashy po. Hello po, Josoji. Hello po, hello po. Shout out po sa'yo.
Hello mga ka-YouTube exclusive!
Hindi ka pumunta, hindi ka umakyat sa live ko.
Tuloy-tuloy ang Real Talk na chika sa Season two ng One on One.
Ikaw ha, may utang ka na. Ang dami mo ng utang. Kay Silang ninety Mix Channel.
Dili na Tagalog ang Bisaya, ha?
So, kailangan utang ay bayaran para tayo ay makapag-utang muli, Diyosa ng Team Smashy.
Bisaya! Bawat episode may extended scene na.
So, once again po, maraming maraming salamat.
Exclusive for members only.
So, hindi pa po nakakapanood or nakaka-observe po sa aking uh, uploaded na video dito sa aking channel, uh, gusto ko pong
Mo go. Everyone can be a super kapamilya. Go to A B S C B N Entertainment YouTube channel and click join.
i-challenge kayo na uh, pag nakapanood po kayo, tumambay kayo, tapos uh, tapusin nyo po.
Giving Lalay P B decision. Sakit na kuntian makabuang makadali.
Pag may nakita kayong notification doon, i-press nyo po yung notification para every time po na may uploaded akong video ay manonotify po kayo at makakapanood po kayo.
Ayaw na pagduha-duha. Be a super kapamilya
So meron po kayong makukuhang aral sa aking bawat upload na video.
Subalit ang bukal ng buhay ay dumaloy para sa mga kaluluwa at ang karagatan ng awa ay bumugso para sa sanlibutan.
So maraming salamat po. Magkikita-kita po tayo sa susunod na upload kong video dito po sa aking vlog, dito po sa aking channel.
O bukal ng buhay, walang hanggang awa ng Diyos, yakapin mo ang sangkatauhan at ibuhos ang maganap ang iyong sarili para sa ating lahat.
Ito po ang Silang ninety Mix Channel at see you next upload. Maraming maraming salamat. God bless po sa ating lahat. At see you next po.
O banal na dugo at tubig na dumaloy mula sa puso ni Jesus bilang bukal ng awa para sa aming lahat, ako ay nananalig sa iyo.
Maraming salamat po at uh, kita-kita kits po tayo sa susunod. Maraming salamat po. Bye-bye.
Salamat!